Unang Pagbasa Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan Minamahal kong mga kapatid, kung alam ninyong si Kristo'y matuwid, dapat din ninyong malamang ang bawat gumagawa ng matuwid ay anak ng Diyos. Isipin ninyo kung gaano kalaki ang pag-ibig sa ati ng Ama. Tinatawag niya tayong mga anak ng Diyos at iyan ang totoo. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo nakikilala ng mga makasanlibutan. Hindi nila kinikilala ang Diyos. Mga minamahal, sa ngayon, tayo'y mga anak ng Diyos, ngunit hindi pa nahahayag ang magiging kalagayan natin. Gayunman, alam nating sa pagparitong muli ni Kristo, tayo'y matutulad sa Kanya, sapagkat makikita natin siya sa Kanyang likas na kalagayan. Kaya't ang sino mang may pag-asa sa kanya ay nagpapakalinis, tulad ni Kristo, siya'y malinis. Ang bawat nagkakasala ay lumalabag sa kautusan ng Diyos, sapagkat ang kasalanan ay paglabag sa kautusan. Nalalaman ninyong naparito si Kristo upang pawiin ang ating mga kasalanan at siya'y walang kasalanan ang nananatili sa kanya ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala. Ang sinumang mang nagpapatuloy sa pagkakasala ay hindi nakakita ni nakakilala sa kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, kahit sa'y namamalas, pagumpay ng nagliligtas, umawit ng bagong awit sa Panginoo'y ialay pagkakiaong ginawa niya ay kahangahangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan. Walang hirap na natamuya ang hangad na tagumpay. Kahit sa'y namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Ang tagumpay ng ating Diyos kahit saan ay namalas. Iaong lahat sa daigding magsipagbuning may galap. Panginoi papurihan sa kadalakan ng lahat. Kahit sa'y namamalas, tagumpay ng nagliligtas. Sa saliw ng mga lira iparinig iyaong tugtog. Ang panginoi purihin ng tugtuging maalindog. Tugtugin din ang trumpet na kasaliw ang tambuli. Ipagbuni nating lahat, Panginoong ating Hari kahit sa'y namamalas. Pagumpay ng magliligtas. Aleluya! Aleluya! Naging anak ng Diyos tayo, sa salitang naging tao, na nanirahan sa mundo. Aleluya! Aleluya! Ang mabuting balita ng Panginoon ay kay San Juan. Kinabukasan, nakita ni Juan si Jesus na lumalapit sa Kanya. Sinabi niya, ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Siya ang tinutukoy ko ng sabihin kong dumarating na kasunod ko ang isang higit sa akin sapagkat siya'y siya na bago pa ako ipanganak. Hindi ko rin siya lubos na nakikilala noon, bagamat ako'y naparitong nagbibinyad sa tubig upang ipakilala siya sa Israel. Ito ang patutuo ni Juan, nakita ko ang espiritong bumababa buhat sa langit, gaya ng isang kalapati at nanatili sa kanya. Hindi ko masya lubos na nakikilala noon. Ngunit ang nagsugo sa akin upang magbinyag sa tubig ang nagsabi sa akin, Makikita mo ang espiritu na bababa at mananatili sa isang tao, siya ang magbibinyag sa pamamagitan ng Espiritu Santo Nakita ko ito at pinatututuhanan kung siya ang anak ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin Panginoong Heso Kristo.